Yon mga kasyokoy, siya ito yung pangalawang dive natin. At ito ang unang nagpakita. Balatan. Tipong kung tawagin ito. Ayos. Kwartang linaw kaagad. Ano kaya ang pangalawang makikita natin? Matatagpuan. Oops! Kanuping! Magandang klase kaagad. Yun, sa pool. Gitik. Kala ko nagitik. Hindi pala. Parang maganda itong bahurang ito. Maganda ang bato. Dadandanin ko lang ng langoy para yung mga katago makita. Oops! Lapu-lapo. Sibungin ang tawag dito or suno. Lapu-lapo ito. Lagataka. Ayun, sa pool. Gitik. Yun, nasintro. Mahal ang kilo nito. 200 na kilo ito sa amin pagpatay. Pero pag buhay, mahal daw ito. Ano pa kaya makikita ko? Oops! Kanuping uli. Lagataka. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin. Thank you Lord. At mga gandang klase na natagpuan. At dito, sa may parting may buhangin. Oops! Anong isda kaya yun? Uy, nandun! Adlawan or solid kung tawagin. Ayun, di pa tinamaan, sayang. Yon, nakasandal. Toros ang tawag dito, parang danggit. Yon, at nagitik. Masarap ito piniprito. Toros ang tawag dito sa amin. At ito pa, oy, manala. Manalang gabi. Yon, sa pool, pang-adobo. Sarap itong ginagataan. O kaya inahalo sa papaya. Sana madagdagan pa. At ito pa. Oops, punong. Dagdag kita pa yan. Yun, sa pool, gitik. Walang balatan ngayon. Mahina ang labas.
At ito, whoops! Nasa pinakang ilalim. Labas yung buhanga, lapu-lapo. Sapul ka. Ayun, tinamaan. Sibungin or lapu-lapo. Kasama ito ng tirang pagtimbang. Magkasama yung dalawa. Sana malapu-lapo pa dyan sa may parting unahan para magaraganda ang dilensya. Pati balatan. Mahina ang labas, palibasa malamig pa ang tubig. Ganito talaga pag malamig pa ang tubig, mahina ang labas na balatan. Gusto niya nag-iinit-init. At ito, alatan. Yun, sapul. Dagdag kita pa ito. Alatan. 60 na rin ang kilo nito. Kasama ito ng punong. Sana makakulambutan. Sa bagay, lipas na ngayon ang kulambutan. Tsimpuhan na lang. Ito. Malala, nadagdagan na. Yun, sapul. Uy, nakatanggal pa. Kasa. Sayang, makakawala. Ayun, sapul. Ayos. Dalawa na yung manala natin na pang-adobo. Adobo sa gata. Sana madagdagan pa. At yun, hanap ulit tayo mga kasyukoy. Yun! Danggit! Siya ito yung danggit na original. Sapul ka? Ayun! Sapul! Tinamaan! Nasaan pa kaya makasamahan nito? Iisa walang kasama. Nagrupo ito. At ito, budlawan. Lagata ka. Mukhang magandang klase na ang tatagpuan natin. Yun, sapul. Uy, daplis. Wasak yung parteng likod niya. Ayun, sapul. Ayan, iulam ko na lang yan. Wasak yung likod niya, na parteng ulo. At ito. Uy, kamuka, parang bato. Kamuka ito mga kasyukoy. Ang tawag dito ay kamuka. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa inyo. Dito sa amin, kamuka. 400 din ang isang piraso nito. Pag malaki. Pag mga lampas isang kilo. Masakit daw ito makatinik.
Kaya hindi ko yan kukunin, baka matinik ako. Yon, hanap na lang tayo ibang makukuha. Oops! Silipin ko kaya itong nasa ilalim na ito. Uy, may lumabas! Talagbago! Yun, sapul! Ayos, kasa at mayroon pang isa. Sapul ka, yun! Sayang, di nakuha. Ulit. Ayun! Ano kaya, tinamaan? Isa pa. Ayun! Yun, tinamaan na. Tinamaan din. Buti lang at nakuha natin yung isa. At ito pa. Oops, budlawan. Lagata ka. Ayun, sapul. Thank you, Lord. Sunod-sunod yung isda. At hanap na naman tayo. Oops! Talagbago uli. Halos isang di palang pagitan. Yun, tinamaan. Walang kasama. May isda itong bahurang ito. Wala pa nasisid dito. At ito, kanuping. Nasa pinakang ilalim. Lagata ka yun, sapul. Nasintro yung mata. Dapat sisilipin talaga ang mga butas-butas para yung mga nakatago makita. Pag hindi mo sinilip yung mga butas-butas, baka malampasan. At ito pa, oops, punong. Dagdag kita pa yan. Ayun, sapul. Medyo matagal-tagal na yung dive natin. At medyo malamig na yung tubig. Yun mga kasyokoy. Aahon na rin tayo. Yun mga kasyokoy. Ito yung pangalawang dive natin. Ayos at nakadagdag pa man tayo. Kwartang linaw na ito. Sureball na ito ang pandurdugtong. Makakabili na rin ito ng marami-maraming bigas. Thank you, Lord, sa maraming biyaya na binigay mo sa amin. Yun mga kasyokoy. Uuwi na rin tayo. Ayos na ito. Kwartang linaw na rin ito. Doon na lang tayo magkita-kita sa tabi. Let's go! Good morning, good morning mga kasyokoy. Sina ito yung huli natin kagabi na dalawang dive.
Ayan, pinipili na. Bubukod-bukod din na nila yung mga gandang klaseng isda. Yung mga punong at yung mga magandang klaseng isda. Ayan, titimbangin na nila. Kwartang linaw na ito. Thank you po, Lord, sa biyaya. Shout out nga pala sa mga silent viewers ko dyan. At sa mga OFW dyan, kahit saan man kayo ng sulok ng mundo, shout out po sa inyong lahat. At sa mga sumusuporta po sa aking channel, shout out po sa inyong lahat. Yon, mga kasyokoy, ito yung binta natin kagabi na dalawang dive. Ang binta ko ay 956. At sa kasama ko 2,028. Ayan, bali 4,310. At yung sa kasama ko, naroon sa baba. Ayan, 1,326. Yun, thank you, Lord.